Gusto mo bang sumali sa TUPAD program ng ating gobyerno? Para makapag-join sa TUPAD, Tulong Panghanapbuhay sa ating Disadvantaged Displaced Workers Program, sundin ang mga hakbang na ito. Number 1, magpunta sa DOLE, Department of Labor and Employment Office. Magtungo sa pinakamalapit na opisina ng DOLE sa inyong lugar o sa mga lokal na tanggapan ng munisipyo o barangay na may TUPAD program. Number 2, mag-fill out ng application form. Mag-apply sa pamamagitan ng pag-fill out ng mga kinakailangang form na ibibigay sa inyo ng DOLE. Number 3, magbigay ng mga dokumento. Kailangan mong magbigay ng mga dokumento tulad ng valid ID, proof of residency, at iba pang hinihinging requirements. Number 4, assessment. Pagkatapos mag-submit ng application, magsasagawa ng assessment ang mga lokal na ahensya ng gobyerno upang tiyakin ang iyong eligibility sa program. Number 5, pagpili sa mga beneficiaries. Matapos ang assessment, pipiliin ang mga kwalipikadong benepisyaryo at bibigyan sila ng trabaho o mga proyekto na may kaugnayan sa community development. Number 6, pagsisimula ng pagtrabaho. Kapag natanggap ka, magsisimula ka na sa mga proyekto at makakatanggap ng daily wage na itinakda ng gobyerno. Para sa karagdagang detalye, maaaring bisitahin ang website ng DOLE o magtanong sa inyong lokal na barangay.
Okay, isa pa. Yay! Yay!